Sa akin uh, is uh, engineering kasi andun yung baby ko.
The most loving course for me is nursing kasi nagmayat agtudok ka, nagtintudutok.
So hello guys, andito kami ngayon sa plaza mag-interview ng college students kasamang mga kagrupo ko. So So, ang interview namin is college student. Ang tanong is, what course are the most loving? And tatanungin din namin kung anong name, year level, at course. So, aray! An- ano po na pangalan natin?
Uh, Alexina Madang.
Alexi Napadaw, anong course mo po?
Uh, Bachelor of Science in Nursing, level one.
And level one. So, ito yung tanong, what course are the most loving and why?
Well, for me, I think I would be biased, which is nursing. Yeah. But my answer is depends on the person.
Sana all.
Ano pong pangalan natin?
Ayan.
Layat. Ah, first and year, fourth and year level po.
Second year of major.
Ah, ito po yung main question na uh, what is the most loving course po pa?
B S B A, syempre. For me, ah, for me. Kasi, uh, even though ulit yung mga ibang uh, the B S B A is a just, just na course, mahirap din naman. Just like the other courses. Mahirap din naman siya. But, syempre, awan mo, awan mo siguro ti, awan mo siguro ti nalaka course. But as for me talaga, B S B A.
Um, ano po pangalan niyo?
Ah, ako po pala si Kamsa Rachid, aka Kamzi Bay.
Ah, anong course mo at anong year level?
Ang course ko po ay Teacher Education, major in uh, Business.
So, sa tingin mo, anong ang kurso ba nga, kurso nga ba ang mapagmahal?
Para sa akin is education or teacher education. At uh, kung ako'y tatanungin kung bakit, uh, uh, dahil po uh, in the first place, uh, dahil sa uh, pagmamahal ng isang guro sa mga estudyante nila, ayun.
Nursing, di ba?
Yeah.
Ah, anya nga, anya nga year?
Um, fourth year.
Fourth year nursing? Ah, the question lang kanina po kung para para kang ta, what course is the most loving nan?
Course nursing.
Nursing? Why
Yes. Kasi we, we have a tender loving care T L C.
So, ano pong pangalan?
Ako po si Rain, Rain C. Bulog from Criminology Department.
Uh, ang tanong is, uh, anong kurso ang mapagmahal or the loving course?
Edok po kasi ano.
Kasi? Sige, salamat kuya.
Ano po pangalan natin?
Jomar Bahingawan.
Jomar. Oh, anong course po?
Green po.
Year level? So, ito ang tanong, anong course ang mapagmahal?
Cream yun!
Bakit po?
Because cream are loyal. Ayun!
Sana all.
Oh my
God! Ano po pangalan natin?
Ni Adonis Chak lang.
Oh, itong tanong, what course are the most loving? Ano?
Great!
Criminology.
Yan!
Bakit po?
Ah, basta.
Ano pong pangalan natin?
Ann.
Ah, ah, okay po. Ano po ang course at year level natin?
Uh, nursing, first year. Nursing, first year girl.
Ito po yung question, what course are the most loving po?
Siyempre, nursing.
Bakit po?
Nursing kasi we give tender love and care.
Pwede na! Oh, narinig niyo yun guys. Ah, nursing daw kasi nagbibigay sila ng tender love and care. Wow naman. Ikaw po ate, ano po masasabi mo?
Nursing.
Bakit po?
Ay, nurse kami.
Eh, nursing ka ka no. Wow!
Ni Palki natin.
Nya course man.
Crime.
I damag ko manong what course is loving?
Ah, siyempre ah, jay ko mga crim criminology.
Why man?
Ah, tay di ko agamin. Awan pa lang matitiliw ko nga babae. So nga nag-cream up tay kayat ko nga mangtiliw.
Oh my God! Wow!
Anong pangalan ninyo?
Itong Gatang.
Course?
Uh, Bachelor of Special Education.
Ang tanong is, sa tingin ninyo, anong kurso ang mapagmahal?
Ikaw. Ikaw.
Bakit mo nasabing uh, ako?
<laughs>
Bakit nga po, teacher?
Alam mo kasi, sa education, doon mo matitikman ang saya.
Anong pangalan niyo?
Sonny.
Sonny. Anong year level ka na po at course?
Ako ay get cream.
The question po is, what course are the most loving?
The most loving cream is cream pa rin.
Bakit po?
Di ba yung cream pinaglalaban yung katotohanan?
Uh, guys, may kasama tayo ngayon dalawang kuya. Tatanungin natin kung anong pangalan po natin, kuya.
Uh, siya ni Mark.
Mark, ikaw po.
Jack ni... <laughs> Jack mo na ko. Isron na.
Course and year level po.
Uh, second year policy.
Ikaw po, kuya.
Uh, second year B A P S.
Ah, uh, ito po yung question, what is the most loving course po?
Uh, para sa akin uh, is uh, engineering kasi andun yung baby ko.
Kuya, ikaw po, kuya.
Uh, the most loving course for me is nursing kasi nagmede agtudok ka nagtintinudok. Nagtintinudok.
Damn!
<laughs> Okay, ayun lang po guys. Salamat po.
Ano pong pangalan natin?
Um, I'm Janice Pagazma.
Course at your level po.
Uh, I'm a second year B S N.
Okay, ah ito po yung tanong. Ano po ang, um, ah, what course are the most loving po? Sa tingin ninyo?
<laughs> Wala mang nursing.
Ay, ba't ano natatawa? Bakit naman nursing?
Because ano, patient nga inaalagaan, ikaw pa kaya. Sure.
Sana all.
Yun, yun po guys. Salamat!
So guys, ayan. Ang tanong, ano nga ba ang mas pinaka-loving course? Kung, map- kung mapapansin natin sa ating vlog is, yung pinakauna is yung ating nursing. Next, we have the criminology. And we have this B S, B E E D, which is education. And next, the engineering and B S B A.